2010 na maganap ang kauna-unahang Meetings and Incentive Travels Convention and Exhibition o MICE Conference sa bansa. Ang naging destination nito, ang Subic. Ito ang tinaguriang biggest gathering ng MICE professionals sa iba't ibang panig ng Pilipinas. At ngayong taon, ang Clark Pampanga ang nagsilbing host ng MICECON. Aabot sa 700 ang delegado na malugod na sinalubong ng mga kabalen para sa 3-day event na nagsimula noong July 10 at magtatapos sa July 12. Higit sa pagiging avenue para sa pagsasama-sama ng mga individual mula sa MICE industry at pagkakataon para magpalitan ng ideya, mayroon din umano malaking epekto ito sa lokal na ekonomiya. Gayon din sa panghihikayat sa iba pang mga bisita.
It's a powerful magnet for international visitors. So the scale and the nature of an exhibition or a convention that's hosted by the Philippines definitely will attract international guests, international tourists. And beyond their participation to these events, they also stay on and visit local attractions, right? And that contributes a lot to sustainable tourism growth and enhances the global visibility of the country as a destination of choice.
Nag-iiwan din daw ito ng legacy na humuhubog sa reputasyon ng MICE destination. Samantala, ibinahagi naman ni Attorney Agnes VST de Vanadera, ang President and CEO ng Clark Development Corporation o CDC, ang mga ipinagmamalaki ng Clark na naging daan upang matagumpay na maidaos ang MICECON 2024.
What is it that makes Clark as an ideal MICE destination? The infra and the people. Those two things and the support of the private sector. Sobra, sobra, sobra. And let me just move a little farther that we have 1,153 locators. Everybody got so involved. They are not, they are manufacturers, they run hotels, restaurants, but it's as though everybody is in the tourism business. That's the kind of support.
Dagdag pa ni De Vanadera, halos handa na ang Clark para sa mga international conventions, lalo pat ito'y maaasahan pagdating sa connectivity. Linggo-linggo, nasa 148 flights umano ang naitatala sa Clark International Airport. Kamangha-mangha rin ang transportation by land dahil sa mga malalawak na konkretong daan. Samantala, aminado naman ito na may kakulangan pa sa hotel rooms ang destinasyon. Kaya naman, patuloy ang pagpapatayo ng mga karagdagang gusali. Liana Canilao, CLTV 36 News.